Magandang hapon, guys. Ito, may papakita ko sa inyo. Itong kabote na to, oh, lapad. Ito. Kasi hindi ko alam ang pangalan nitong kabote na to. Ganito po yung itsura, oh. Malaki. Tapos ito yung maliit niya. Pag simulang lalaki. Kasi hindi ko po alam ang pangalan nito, guys. Yung mga Ilocano dyan, yung kumakain ng ganito, mga nakatikim na. Kasi natikman ko na to, hindi ko lang alam ang pangalan. Paki-comment na lang po sa baba kung anong pangalan po tong kabote na to. Alam ko naman yung maalaman ko rin kung anong <laughs> pangalan nito. Mga Ilocano dyan, yung nakatikim na dyan, oh. Yung sinasahugan ng tawag niya, malunggay, dahon ng malunggay. Masarap po to, pero ang pangalan lang hindi ko po alam. So yun lang ang matatanong ko sa inyo, guys. So yun muna, guys.
2,000 years later.
Kain tayo, mga boy. Idol. Meron tayong sili dati. Tsaka munggo. <clears throat> Tsaka kanin. Ito yung kabuting malaki. Ano? Ito na yun. Ayan, sili. Sarap. Sarap to. Yung kabuti, oh. Malaki. Yun. Ito na yun, niluto ko na kanina. Pinakita ko. Sarap. Sabaw-sabaw. Sili. Masarap kapag maraming sili. Ha? Yung subo. Sarap, mga idol. Gulay. Alugbati saka malunggay. Parang malunggay.
Sarap. Sarap, maraming sili. Maraming susubo. Ang tunog pa. Ang kabote. Ubos na itong sili. Thank you. Bye.